Aba! Ay, tanghaling tapat. Ano gang oras na? Tanghaling tapat, alas 3. Si Kaislaw ay pakasipag. Ano nga ay, si Kaislaw nga. Aba, oo nga. Matignan nga ako ng ginagawa ni Kaislaw. Abay, Kaislaw. Abay, ang sipag ng Kaislaw. Ay, nagpipintura pala. Kalasing magbububong. Ay, nako. Ay, napakaliit ng iyong brush, Kaislaw. Napakaliit niyan. Tutulungan kita para ikay makatapos na, Kaislaw. Para si Kaislaw ay mahiyain. Tutulungan ko si Kaislaw. Maliit ang kanyang brush. Mapakaliit.
Ay, tulong din ay, paano gang tulong ang gagawin? Ay, may nakatulong dahil.
Yeah. Dale.
Tao, gagalaw. Ah, ay, para lalong tatagal.